Yan, nagpapaksiw ako. Paksiw na torsillo. Yan. Yan. Nilagyan ko na ng kamatis, sibuyas, bawang, sili. Konting tubig at suka at asin, paminta. Hintayin na lang natin siyang maluto, kumulo. Ayan. Malapit nang maluto ang ating paksiw na, ano bang tawag ito? Torsillo. Yan ay paksiw na torsillo. Konti na lang, mga 5 minutes na lang, luto na siya. Ayan, luto na ang ating paksiw. Kain na na! Kain na tayo at gabi na!